Isang araw na puno ng pagkilala, pasasalamat at pagbibigay halaga. Ito ang mga naganap sa ika-40 Gintong Parangal 2025 sa Rizal Park Hotel nitong November 16. Sa ilalim ng temang 40 Taong Pagpupugay sa Nakaraan, Pagyabong ng Kinabukasan, dumalo ang mga natatanging indibidwal, organisasyon, institusyon at mga opisyal ng lungsod. Sentro ng programa ang pagbibigay parangal sa mga natatanging Malabueño na may malaking kontribusyon sa larangan ng edukasyon, propesyon at serbisyo publiko. Ito ay pinangunahan ng Katiwasayan para sa Mamamayan o Kasama Incorporated, katuwang ang pamahalaang lungsod ng Malabon.
You represent the vision of Malabon at its best. Professionals, leaders, artists, educators, entrepreneurs, public servants, advocates, and young achievers whose work uplifts the lives of many.
Kasama rin sa seremonya ang alkalde ng Malabon na si Mayor Jeannie Sandoval, Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, at si GMA Network Chairman Attorney Felipe L. Gozon.
Sa lahat ng ginawaran ngayong gabi, mga samahan, mga guro, mag-aaral, manggagawa, negosyante at lingkod bayan, maraming maraming salamat po sa inyo. Kayo ang tunay na inspirasyon.
Kabilang sa mga tumanggap ng parangal ang mga Latin Honor Awardees, Bar at Board Passers, at International Awardees na nagbigay dangal at inspirasyon sa lungsod at bansa. Tumanggap din ang City of Malabon University ng parangal bilang isa sa mga natatanging institutional partner.
Ini-encourage natin yung ating mga estudyante na mag-aral sila ng mabuti para naman din balang araw, no, sila rin naman yung magiging parte ng ating Gintong Parangal. Baka maging contributor din sila, no, na mag-iwan sila ng isang malaking legacy, no, sa ating city.
Isa sina John Michael Hermida, Justin Manalaysay at Jessa Manyosa sa mga tumanggap ng parangal.
Bilang isa sa mga mapaparangalan today is overwhelming siya, nerve-wracking experience. Proud din ako sa sarili ko, and most especially, yung parangal na to hindi lang naman para sa akin, para din to sa pamilya ko.
Ito ay isang testimony na hindi lang tagumpay o recognition ko bilang isang individual, kundi tagumpay ng mga tao na nakasuporta at tumulong sa atin, sa akin personally, para makamit ito.
Happy ako kasi evidence siya lahat ng hard work ko, sacrifices ko, efforts ko na andito na ako, nandito na ako sa point ng life ko na dati pinapangarap ko lang, pero now, today proof na I made it.
Ginawaran din ng Malabon Lifetime Badge Award bilang Most Outstanding Citizen of Malabon si GMA Network Incorporated Chairman Attorney Felipe L. Gozon na tubong Malabon.
I am proud that I studied in Malabon Elementary School during my primary grades.
That was a very, very long time ago. That I learned how to swim in Malabon River and that I spent my early formative years in Malabon.
Iginawad din ang Dangal ng Malabon at Huwaran ng Malabon para sa mga indibidwal na nagpakita ng natatanging kontribusyon at nagsilbing mabuting ehemplo sa komunidad. Kabilang sa mga kilalang personalidad at indibidwal na pinarangalan ay sina Ayala Land Incorporated President and CEO na si Ana Maria Margarita Dy, Senator Loren Legarda, singer na si Erik Santos at si Manny Pacquiao. Tunay ngang basta taga Malabon, kayang umangat, anuman ang propesyon. Para sa CMU I-Connect, John Mark Jumao-as, konektado para sa kabataang Malabueño.